Idol, paano ka po magtimpla ng kape? Ayan, ah, pero bago natin gawin mga idol yung ating pagtimpla ng kape, ayan, gusto ko po muna pasalamat sa mga taong sumusuporta sa atin. At syempre, ginagawa ko po itong video na to para sa mga taong uh, napapanghinaan ng loob, sa mga taong uh, kapwa ko P W D, sa mga kabataan na hindi hadlang yung kapansanan para sumuko sa buhay, bagkus patuloy lang tayo sa buhay. Kaya eto mga idol, papakita ko sa inyo kung paano magtimpla ng kape. Step by step kaya. Let's go! Kasi mga idol, papakita ko sa inyo ngayon kung paano ako magtimpla ng kape. Eto, dito nakalagay yung kape sa taas. Kunin natin. Yeah. Ayan. Gawin natin ito mga idol. Isa-isa lang ito mga idol. Ito, nandito. Tapos ito. Sukal. Ayan. Ito, asukal. Ganyan po ako magtimpla ng kape mga idol pagising ko sa umaga. Tapos ito. Ayan. Natin ito. Tapos siyempre kukuha tayo ng uh, kutsara at baso. Ayan. Ayan. Ganyan tayo maglagay mga idol. Tapos paano natin kunin yan? Ito. Ayan. Ayan, dito natin lalagay. Tapos para maging komportable tayo mga idol, para magtimpla ng kape, dito tayo upo. Mas maganda yung ganito po ang ano, pwesto natin. Siyempre bubuksan natin to. Tapos ito. Ayan. Tapos, lagyan natin ng kape mga idol. Medyo matapang mga idol ang ating kape. Wait lang. Ayan, medyo tupang-tupang natin. Wait lang. Ayan. Tapos lagyan natin ng asukal. Asukal mga idol. Isa, dalawa. Yan, okay na yan. Tapos mga idol, ito kung paano buksan. Ito, bubuksan natin. Dito natin lalagay. Yan. Yan. Tapos ganito. Medyo masikip ito mga idol ha. Kaya kailangan natin ipitin. Yan. Bukas. Tapos, lagyan natin ng mainit na tubig. Ayan. Oops. Yan. Ayan. So mga idol, uh, matapang yun mga idol ha. Tapos sasarado natin siyempre. Sarado. Isa. Dalawa. Tatlo. Ayan. Higpitan. Tapos syempre mga idol, para maging komportable ang pesto natin, lipat ako ng pesto. Ayan. Ayan. Tapos, haluin natin. Ayan. Medyo matapang siya mga idol itong uh, kape natin. Yan mga idol, ginagawa ko po itong uh, video na to. Ayan, syempre, para ipakita sa mga kabataan na kahit gano'n tayo, eh, kaya natin gawin yung mga posible. Ayan. Ito. Yung kala ng iba na parang hindi natin kaya pero magagawa pa na natin. Uh, syempre, pag gusto mong gawin, uh, sa galing sa puso, wala imposible. Ito mga idol, ang kape.
Mm, ang tapang, tapang ng kape, pero ang sarap. Ah, yan mga idol, ganun po ako magtimpla ng kape. At syempre bago yan mga idol, bago natin pagpatuloy, ibabalik natin to. Ganito po ako magbalik mga idol. Tay, tay. <laughs> Yan, ito, isa. Yan. Pagsabay na natin ito mga idol. Ayan. Baka mahulog po, timbang ko yan. So ito. Ayan. Diyan natin ilagay dyan dahil dun po nakalagay yung kape at asukal mga idol. Tapos itong kutsara. Okay na yan dito. Ayan. Ayan. Yan mga idol, pinapakita ko po ang video na to para sa mga kabataan, sa mga kapwa ko P W Ds na hindi talaga kapansanan para sumuko sa buhay. Bagkus uh, basta, basta kaya mong gawin, gusto mong gawin, gawin mo. Ang mahalaga, wala kang tinatapakan iba. At ito, ang sarap ng kape. <laughs> Yan. At pwede rin mga idol, pag medyo maano, dito ko po nilalagay yung mainit. Ayan. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat na nanood. Yan, tuloy-tuloy tayo sa buhay. Uh, gawin natin yung gusto natin. Gawin natin ang gawin. Ha? God bless. Follow and share! <laughs>